Oh, tignan mo. Ayan, dito. Ah, ito, Anardo, yung
Laki oh.
Big Eye Bali. Sa pahulan.
Ito, kakaiba.
Yan, so lalaot na po ulit sila at sila kami po ay mag tatabugaw. Yan, let's go.
Let's go, nakasalamin ako.
Ang gagawin natin mga pare.
Nakakatakot. Ayaw ko nagsalamin. Para mga...
Kuya Bal! Hindi ka din lang naman pinapayagang mag-vlog ay dito ka na lang. <laughs>
Sahagip yung likod ko.
Wala pag
O sige, ayan o. Likod nga ito, likod na likod. Iya. Ayan, si Bukne.
Wala na.
Tatabugaw tayo, tante sila.
Ay, ako na nga.
Ayan.
Itim pa nga ako, kaya ng likod ko.
<laughs> Baho ka. Let's go. Yun. So binabato na po mga kabalat. Ayan o. Ganyan po ang pagtatabugaw. Ay tayo hindi lang din po tayo tutunganga at baka mamaya hindi tayo bigyan ng isda. Tayo magbabato din. Atay! <laughs> Ano na yung batong iyon? Wait lang. Dito tayo banda mga kabalat. <laughs> Yeah, babatuhin po natin ng matabugaw ang mga isda. Yun. Oh, di ba ga? Dapat ganayan po. Yun. Ates, ano na yung batong iyon? Ah, <laughs> baga, bangaw. Yun. Ito pa. Yun. Galing tiyo, ha. Sunod-sunod dapat. Oh.
Tingnan mo ito, amin.
Oo nga, honey. Oh.
Pagpagin mo lang yan.
Dami.
Tabugay.
Pagpag.
Pagpaglang yan.
Budaw.
Ba't ilang pasa mo yung isa? Sabi ko talo na eh.
Dito nyo lagay, dito. Dito nyo lagay yung isda.
Ate, tala, ate na, ate na.
Dito.
Si Bubughan eh.
Yan.
Ito da, lagay, ito na.
Ito. Buhay pa, oh, ha. Oy!
Dito.
Tapa, dito, buso.
Parang yung tulaw.
Yan! Very good! Yan! O, di ba nga mga buhay pa?
Uy, ganda na yun.
Oo, lalaki.
Naglag pa.
Ayun guys, oh.
Lalaki ng buyan niya.
Ito pa.
Lalaki ng buyan niya.
Ano tawag dito ah?
Lawihan. Mapanghing isda. Mabaho.
Hawakan mo at pakita mo dito.
Mapangto.
Dali. Ayan oh. Hawakan mo. Ayan oh. Isa pa.
Isa pula.
Isa pa ano? Isa pa anggol. Hawakan mo pa yung iba. Pakita mo dito, bunso. Pakita mo dito sa video. Ayun, oh.
Ayaw ng maigi.
Isa pa, isa pa.
Oo, mayroon. Mayroon!
Oh, ayun nga maigi ah. Oo.
Ah, buo na.
Daw, nalaglag na isa.
Bangus yata yan ay.
Madami na nagsilaglag.
Bangus.
Oo.
Ba't ano?
Patay ka. Ah! Ayun pa, ayun pa, ayun
Yun,
Ano?
pa, kunin.
akin!
Ay, hindi pala.
Mabalbas!
Kala ko'y kwan ah.
Palbas yan.
Ito masarap,
Ito.
Da, ito.
mabalbas.
Dito.
No. Pakita mo dito, laki na yan, ah. Yan pa, oh, ano iyan?
Bangus. Bangus.
Pating! Pating yan, pating.
Bangus yan. <laughs> Bangus. Bangus iyan.
Yan, pating.
Trabaho kayo doon eh.
Ano yun ah?
Wala na.
Anong diyo?
Talakitok! Big Eye Kibali.
Laki oh.
Ah, sabi bukas na, sabi ni Rambo.
Aray.
Didigpi pa ng ulo.
Yan.
Bakit ba?
Tes.
Laki oh.
Bakit ba? Bilisan mo.
Oh, nasaan na ba ang kay
Timba. Oh, ayan.
Dapat mo na.
Kuya? Tatay, oh, tatay.
Bibigay na.
Sige, lagay.
Wala na, sa bahay wala natira.
Ito masarap ah.
Lagyan natin doon.
So, sir, sa siwan. Kaya ko isa, kaya
Magaling at siyang nagpapalaro.
Yeah.
Yan ang yan ang nakangiti.
Napakapogi.
Napakapugi. Ah, yun ang pinakapugi daw dito sa Pinas.
Yan, si Anggol yung sinasabi ko nakangiti.
Ng pating.
Ikuan, hindi pating.
Patingin. Eh, ano po yan? Gunak iyan.
Kuwa-kuwa.
Ah.
Ah, wakwak. Kuwa-kuwa.
Kwak-kwak.
Wak, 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 wak.
Ayan, oh, parang ano siya. Para kasing bangusan eh.
Kuwa-kuwa pala yan. Kala ko pating.
So, ayan, may nakuha ulit siyang maliit na isda. Eh, dinadagsahan eh.
Mga ripa.
So, may napupulot pong isdang maliliit ito ah. Tingnan mo baka ano yan, maliliit na isda oh ha. Oh. Break, free ako.